Nakaburol na ngayon sa kanilang tahanan sa Barangay Bunuan, Boquig, Dagupan City ang trenta'y tres anyos na ama, kinilalang si Dexter Diso, matapos itong masawi nang mabangga ang motorsiklo niyang minamaneho sa National Highway sa kanilang barangay ng Big Bike. Ang nakabanggang Big Bike ay minamaneho ng isang rider na kasali sa Boss Ironman Motorcycle Challenge twenty twenty-four at sa lakas ng impact humandusay sa kalsada ang biktima na nagtamo ng malubhang sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan na naitakbo pa sa paggamutan pero idineklarang dead on arrival na ng attending physician. Naulila ng biktima ang asawa at dalawang maliliit pa nilang anak na parehong lalaki. Humingi umano ng suri at nagbigay ng isang daang libong piso ang nakabanggang rider sa pamilya ng biktima at umano'y nangako pang organizer ng Boss Ironman na tutulong sa pamilya ng nasawi. Mula sa Aksyon Radyo Pangasinan, ito si Freddy Fajardo. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Bicol. Nasa pitong kabahayan sa Barangay Sabang sa Naga City ang tinupok ng sunog pasado alas nuwebe ng gabi kamakalawa. Ayon sa Bureau of Fire Protection sa Naga, nakatanggap na sila ng ilang tawag mula naman sa nakatira doon sa lugar kung tungkol naman sa nangyaring sunog. Kagad itong nirespondihan ng Bureau of Fire Protection kasama na ang ilang mga fire volunteers, ngunit mabilis na kumalat ang apoy dahil sa gawa naman ito ng light materials ang mga naturang bahay, kung saan umabot naman sa ikatlong alarma ang sunog bago ito naapula. Wala naman naiulat na saktan sa sunog na habang inaalam pa ang sanhi at halaga naman ng mga nasunog na ari-arian. Para sa M B C Network News, Ruel Saldico, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy ang serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Sinalakay ng pinagsanib na pwersa ng Philippine Drugs Enforcement Agency o P D E A, Provincial Police at Nabunturan P N P ang isang drug den sa Purok kwatro, Barangay Poblasyon Nabunturan, Davao de Oro, pasado alas onse kinse ng gabi. Ayon sa report, apat ang naaresto ng mga otoridad. Isa rito ang drug den maintainer na nakilalang si Clarito Danlag Buar Junior alias Junjun, treinta y tres anyos, habang naaktuhan namang nagshabu session ang tatlong drug den visitors na kilalang sila Jenny Bacalso, Cherry Ann Ruena at Michael Hermida. Nakumpiska ng mga otoridad mula sa mga suspek ang nasa mahigit twelve grams na shabu na nagkakahalaga ng ninety-three thousand pesos, mark money at iba pang drug paraphernalia. Sa ngayon, naharap sa patong-patong na kaso ang mga naaresto dahil sa paglabag sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Mula sa Aksyon Radyo Davao, June Soter, para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.